What's up mga kamoto, Azid Motovlog here. For this vlog ay isi-share ko lang sa inyo yung uh, aking uh, motovlogging setup para sa aking helmet. Uh, by the way, bumili nga pala ako ng ano ng uh, bagong mic. Uh, so ito siya. Ayan. Nasa twelve inches lang yung haba nito. Tapos uh, ito naman yung ano dati nating ginagamit na mic sa pagmomotovlog. Napakahaba niya. So kailangan ko pa siyang lagyan ng tali para hindi siya sagabal sa ano. Kasi iniipit ko pa to dun sa ano, sa cheek foam ng helmet. So yun, napakahaba, kailangan ko pa siya isiksik dun sa cheek foam para hindi lang siya lumaylay at uh, hindi siya sagabal sa ating ano. Ngayon ito daw uh, maiksing to na hel na mic na to, uh, ano daw to, wind noise eliminator daw to.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
So yun, try natin siya kung uh, totoo ba na wind noise eliminator. Try natin sa biyahe. O yun, makikita natin siya susunod na biyahe. So, papakita ko sa inyo kung paano ko nga pala siya in-install sa aking helmet at sa dito sa GoPro. Okay. At so bali ito na nga pala yung gamit natin sa ating uh, mga ano, sa ating pagmomotovlog. Ayan, ang ating mga equipment or accessories. Ayan. Unang-una syempre yung GoPro natin, Hero seven yung gamit ko. Tapos yung Ulanzi with ano, uh, actually hindi pala Ulanzi to. Ewan ko. Basta nabili, nabili ko lang siya sa Shopee. Okay. Yan. Isang set kasi to binili ko ito. To. Yan. Isang set yan. Binabili ko siya sa Shopee. So yan. So una, ito muna. Lagay muna yung GoPro dyan. Tapos ito yung takip. Yan. Yan, takip niya. Yan. Tapos itong adapter. Yan. Suksok mo yung adapter dyan. Ang hirap na isa lang yung kamay ah. Yan. Yay! Suksok mo lang yun dyan. Yan. Tapos yung mic, hindi na nga ito yung gamit natin. Nandito na siya, naka-install na siya dito guys. So yan mga kamoto. Ito na yung mic na gagamitin natin. So, ayan. Kabit mo lang siya dyan.
Nakakabit na yan. Ayan. Ganyan magiging setup to. Meron yung saksakan dito sa gilid. Kinabit ko na kasi. Saksak mo lang yan doon sa gilid. Tapos yung mic. Ayan. Ang gulo ng video ko, di ba?
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Isa lang kasi yung kamay ko eh. Ay, isa lang yung kamay ko. Isa, isa lang yung ano ko. Ako, yung
What? Bro, what are you talking about, man?
ah, bahala kayo. Basta ganyan. <laughs> Naguguluhan na rin ako. Yan. Ganyan siya. So, yan magiging setup niya, guys. Alright. Okay. So, proceed tayo. So, yun. Ito nga pala yun, mga kamoto. Ito kasi, ginag-, iniipit ko pa siya dyan. No? Yan. Saka ko pa ilalak yan. So, sa gabal, mga kamoto, di ba? Pangit. Yan. Saka ko hahanapan to kung saan ko siya i- may clip kasi yan. Clip mo yan dyan. Hanapan mo na lang kung saan ka komportable. Yan. Tapos dito naman, ito. Ito may sasaksak kasi yan. So, ganyan yan mga kamoto. Ayan. Diba? Hassle mga kamoto. Ayan. Pero, kapag etong mic, mic na to, yung maiksi, maktuloy.
Talagang may pagkatanga ito.
Ayan. Ganyan lang siya mga kamoto. Saksak ko lang siya dyan. Maiksi lang yan. Ayan. Maiksi lang yan. Tapos eh, papasok ko lang yan dito mga kamoto. Ayan. Dito lang yan. Clip ko lang yan dito. Pag na-clip ko na siya dyan, yan na yan. Hanapan mo na lang to ng twist para hindi masyadong mahaba. Oh, pero sakto lang, di ba mga kamoto? Ayan oh. Tamang-tama lang siya, di ba? So ayan. Di ba? Goods na goods mga kamoto. So mas maganda siya, mas maiksi siya. Hindi siya, hindi mo na siya kailangan isiksik pa dito. Ayan. Okay. Suot naman natin mga kamoto. So to guys, isusot ko yung helmet tapos i-mic check natin siya. Okay? Okay. Test mic one two. Test mic one two.
Test mic one two. Test mic one two. Test mic one two. So ngayon mga kamoto, ito namang mahabang mic ang gamitin natin. Actually wala namang pinagkaiba yung tunog nilang dalawa, halos parehas lang silang ano, yung sound quality nila, halos parehas lang. So ito, install ko lang. Medyo mahirap lang to i-clip eh. Iba kasi ang ano nito mga kamoto. Mas nadidelikaduhan pa nga ako dito dahil malaki yung clip niya, yung bakal niya. So ito. Aray ko, sakit. Tumama agad. Sakit talaga siya mga kamoto. Kaya yun ang ayoko dito eh. I-ano ko na lang, susot ko muna yung helmet. Mic check, mic check, mic check, one, two, hello, sound check, hello, sound check, mic check, sound check, hello, sound check. So ang hirap niya talaga. Ito yung tumatama sa mata mo, dito mo, masakit siya, delikado. So yun ang isang inayawan ko dito. Okay. So yun na nga mga kamoto, no. Uh, wala silang pinagkaiba ng sound quality. Uh, yun lang ang gusto nating masubukan dito, yung ano, yung totoo ba yung sinasabing wind uh, eliminator. Ito nilagyan ko na nga pala siya ng four, ano, four cover ba tawag dito, four mic cover, ganyan. Kasi isa rin to sa pang ano ng ano eh, ng wind noise eliminator din kasi to. Pagka may ganito yung mic mo. So yun. So maraming salamat mga kamoto sa panonood, no. At uh, sa next video natin, itatry na natin to. May biyahe kasi kami ngayon eh, pakalatagan. So tatry natin to. Okay, maraming salamat mga kamoto. Pero bago yan, bago natin tapusin yung ating video is ano muna, shoutout muna tayo. Okay. Shoutout nga pala sa grupo ko, yung R one fifty All Star Nation. Ayan. At saka sa ano sa C R A ng isa pang grupo ko sa N MAX naman yon, iba-ibang motor kami. So shoutout nga pala sa inyo ha. Ayan, kila paring Marlon, uh, kila Papang Kid, kila Kuya Birds at sa, sa lahat ng member ng C R A, Cavite Riders Association. Okay. At sa dito naman sa R one fifty All Star Nation, shoutout sa aming founder na si Founder Erwin Enisilia at kay uh, C M Bay. Tapos sa, sa aming uh, national president na si Jigs, shoutout sa iyo. At uh, sa aming ano, president syempre ng N C R Main kay Jendar. Ayun, uh, shoutout din kay ano, kay uh, Makoy's World, yung uh, isang vlogger natin kasama sa N C R Main, no. At sa iba pang vlogger ng R one fifty All Star Nation, shoutout sa inyo kila ano, kila Master B M Bembol, kila Kel Motovlog at uh, Burns Motovlog. Tapos sa uh, Spell Lady Rider, ayan, shoutout sa inyo guys. Oh, so yun. Tapos shoutout na rin kila Eden Joaquin at uh, kay ano, kay Idol uh, Bike Tayo. Ayan, si Idol Bike Tayo, subscribe niyan sa YouTube, okay? Sa mga nabanggit ko na ano na uh, vlogger ng R one fifty All Star Nation, yan, follow nyo din sila sa kanilang Facebook uh, page at saka sa kanilang YouTube channel. So yun, uh, maraming salamat sa panonood nyo guys. Uh, uh, hanggang dito na lang yung ating vlog, okay? Thank you for watching at uh, see you on my next vlog, okay? Bye-bye.